Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Marso 21, 2025. Habang sinisimulan mo ang araw na ito, mararamdaman mo ang bagong sigla na tila unti-unting sumisibol sa iyong kalooban. Ang araw na ito ay nagbibigay ng kakaibang enerhiya na nag-aanyaya sa iyo upang muling pag-isipan ang iyong mga pangarap at mithiin sa buhay. Sa pagpasok ng bagong panahon, dala nito ang pag-asa na maaaring may magbukas na mga bagong pagkakataon para sa iyong personal na pag-unlad. Ang mga damdamin ng inspirasyon at sigla ay maaaring dumaloy sa iyong puso, na para bang may apoy na muling nagliliyab sa iyong kalooban. Habang pinapayagan mong sumiklab ang bagong siglang ito, mahalagang bigyan mo rin ng halaga ang iyong damdamin. Bilang isang taong may malalim na emosyonal na koneksyon sa mundo sa iyong paligid, mahalaga na gamitin mo ang iyong intuisyon upang makilala kung alin sa iyong mga pangarap at hangarin ang tunay na mahalaga sa iyo. May mga pagkakataon na maaaring maramdaman mong tila masyadong magulo ang iyong isipan dahil sa samut-saring ideya, ngunit tandaan na ang kalituhang ito ay bahagi ng proseso ng pag-unlad. Huwag kang matakot sa damdaming ito, sa halip, hayaan mong gabayan ka ng iyong damdamin patungo sa tamang direksyon. Habang lumilipas ang araw, maglaan ka ng oras upang magpahinga at magnilay. Sa gitna ng mga bagay na nais mong makamit, mahalaga pa rin ang pagbibigay ng oras sa sarili upang mahanap ang balanse at katahimikan. Kung minsan, sa pamamagitan ng pagiging payapa at kalmado ay mas nagiging malinaw ang mga sagot sa iyong mga tanong. Ang pagtanggap sa katahimikan ay maaaring magdala ng malalim na pag-unawa sa mga bagay na matagal mo nang pinagninilayan. Huwag kang mag-atubiling maging mabait sa iyong sarili. Tanggapin na hindi mo kailangang pilitin ang lahat ng bagay na mangyari kaagad, sa halip, bigyan mo ng puwang ang iyong sarili upang huminga at magmuni-muni. Ngayon ay magandang pagkakataon upang pagnilayan ang iyong mga pangarap at kung paano mo nais silang matupad. Maglaan ka ng oras upang isipin kung ano talaga ang gusto mong makamit sa buhay, ito man ay sa larangan ng karera, pag-ibig, o personal na pag-unlad. Subukan mong isipin kung anong hakbang ang maaari mong gawin upang maabot ang mga ito.
Maaaring ito ay sa pamamagitan ng simpleng paggawa ng listahan ng iyong mga layunin, pagtatakda ng maliliit na hakbang na maaari mong gawin araw-araw, o pakikipag-usap sa mga taong maaaring makatulong sa iyong paglalakbay. Sa paggawa nito, mas nagiging malinaw sa iyo kung paano mo maaaring maisakatuparan ang mga bagay na matagal mo nang pinapangarap. Bukod dito, hikayatin ang iyong sarili na maging bukas sa mga bagong ideya at pananaw. Ang mga oportunidad na maaaring dumating sa iyo ay maaaring hindi magmukhang eksakto gaya ng inaasahan mo, ngunit kung pagbibigyan mo ang iyong sarili na maging bukas sa pagbabago, maaari kang masurpresa sa mga biyayang darating sa iyong buhay. Ang pagtanggap sa mga hindi inaasahang pagbabago ay maaaring magdala ng mga aral at pagkakataon na mas magpapayaman sa iyong karanasan. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay puti. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kaliwanagan ng isipan, kapayapaan, at kalinisan ng puso. Ang pagsusuot ng puting damit o pagdadala ng puting bagay ay maaaring makatulong upang mapanatili ang iyong emosyonal na balanse at mental na kaliwanagan. Sa tuwing nararamdaman mong ikaw ay naliligaw ng landas o naguguluhan, ang pagkakaroon ng simbolo ng kapayapaan tulad ng kulay na ito ay makakatulong upang muling magbalik ang iyong kumpiyansa at focus. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay 3, 7, at 11. Ang tatlo ay sumisimbolo ng komunikasyon at pagiging bukas sa bagong ideya, isang paalala na sa pamamagitan ng pakikipag-usap at pagbabahagi ng iyong saloobin, maaari kang makahanap ng mga bagong pananaw na makakatulong sa iyong paglago. Ang 7 ay sumasalamin sa malalim na pag-isip at espiritual na paglalakbay, isang paalala na sa bawat pagsubok na iyong kinakaharap ay may mga aral na magbibigay sa iyo ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa mundo. Samantalang ang 11 ay nagdadala ng enerhiya ng inspirasyon at malikhaing ideya, isang paalala na kapag ikaw ay naging bukas sa mga ideyang biglaang lumalabas sa iyong isipan, maaari mong matuklasan ang mga solusyon sa mga bagay na matagal mo nang pinag-isipan. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglaan ng oras upang makisali sa mga aktibidad na nagdadala ng kapayapaan sa iyong puso. Maaaring ito ay pagbabasa ng isang aklat na nagbibigay ng inspirasyon, paggawa ng mga malikhaing bagay tulad ng pagsusulat o pagpipinta, o simpleng paglalakad sa isang lugar na tahimik at puno ng kalikasan. Sa paggawa ng mga ganitong gawain, mas nagiging bukas ka sa mga ideya at inspirasyon na maaaring dumating sa iyo. Habang nagtatapos ang araw na ito, maglaan ka ng oras upang pasalamatan ang iyong sarili sa mga hakbang na iyong ginawa.
Ano man ang iyong mga desisyon o mga bagong ideya na sumibol sa iyong isipan, tandaan na bawat maliit na pagkilos ay mahalaga sa pagbuo ng mas magandang hinaharap. Magtiwala ka na ang mga pangarap na iyong pinaniniwalaan ay unti-unting magaganap sa tamang panahon. Sa iyong pagiging bukas sa inspirasyon, pagbabago, at pagmamahal sa sarili, ikaw ay patuloy na lilipad patungo sa tagumpay at kasiyahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.